Parati ka bang gutom? Pagkagising, gutom. Kalagitnaan ng araw, gutom. Kinagabihan, gutom. Ang sarap po kasing kumain. Minsan kumakain ka pa lang ng pananghalian. Ang iniisip mo na, ano kayang kakainin ko sa hapunan? Pero isipin mo kapatid, kung di mo na kinakailangan ng pagkain, kailanman. Di mo na kailangan kumain, di ka na magugutom, parati ka lang busog. Di kailangan magtrabaho, di kailangan magpakahirap. Sarap ng buhay. Yan po yung mithiin ng mga taong sumusunod kay Jesus sa Ebanghelyo ngayong araw. Kung babasahin po ninyo sa 1 Kabanata 6, talata 35 hanggang 40, pakibasa po yan, merong isang grupo ng tao na humiling sa Panginoon na bigyan sila ng tinapay na nagbibigay ng buhay sa sangkatauhan. Yun daw yung nabasa nila sa kanilang salita. Siguro nagulat sila nung sinabi ni Jesus na siya pala ang tinutukoy na tinapay ng buhay, na kung sino mang lumapit ay di magugutom at mauuhaw. Sabi niya, ako yun, ako yun. Ang masaklap niyan, tila tanging sarili lang ng mga tao, sarili lang nila yung iniisip nila, kaya sila sumusunod sa Panginoon. Sarili nilang pagkabusog, sarili nilang kaginhawaan. Kasi nga, pag di ka magugutom, edi wala ka nang aalalahanin pa. Ang sabi tuloy ni Jesus, nakita niyo na nga ako. Ibig sabihin, alam na nila ang mga mabuting gawa at mirakulo ni Kristo, kaya nga sila sumusunod. Pero di pa rin kayo sumasampalataya sa akin. Yan ang sabi sa Ebanghelyo. Pamilyar ba yun, kapatid? Kilala ang Diyos, alam ang kanyang kapangyarihan at pangako ng buhay na walang hanggan, sumusunod, pero merong mga sumusunod lang para sa sarili nilang kapakanan. Ang nasa isip ganito po, kapag ako ay sumunod, ang aking buhay ay giginhawa. Sa halip na ako ay susunod, maginhawa man o hindi ang buhay ko dahil sa nag-uumapaw na kabutihan at pagmamahal ng Diyos. A-attend ng mass, pag may exam, pag wala, edi wala. Mangungumpisal pag mayroong sakit, para hindi nakakahiya humiling sa Panginoon kung ikaw makasalanan. Sana po gumaling ako, pero makasalanan, so mangungumpisal. Pag walang sakit, wala. Magbe-bless kay Father pag si Father ay pogi, pag hindi, hindi rin. Ang tinapay na alay ni Jesus ay tinapay na may dalang buhay na walang hanggan. Ito'y buhay na hindi sa lupang ito matatagpuan, kapatid. Marahil matitikman po ninyo sa pamamagitan ng ibang paraan. Maraming paraan para matikman ang pagmamahal ng tinapay na si Kristo, pero hindi sa pamamaraan na makamundo. Hindi pagkabusog, hindi kaginhawaan, di kayamanan na sisira at kinakalawang. Ang tinapay ni Kristo ay hindi pag-aari na napapasok ng magnanakaw, kundi buhay na masaganang lubos. Yan po ang turo dito sa Ebanghelyo. Ikaw, kapatid, Ano ang pananaw mo tuwing ikaw ay sumasamo kay Jesus? Ito ba'y dala ng pagmamahal at pasasalamat o dala ng pansariling kapakanan? Basta ang pangako ng Diyos ay kapag una nating hinanap ang kanyang paghahari at ang kanyang katuwiran, ang lahat ng bagay ay idaragdag niya sa inyo. Kung iyon may po ay naaayon sa inyong inaasam, mabuti. Kung hindi, magtiwala tayo kapatid dahil may ibang mas magandang handog ang Diyos na naghihintay para sa atin. Kailangan lang po nating sumampalataya, nakita na natin siya, ang tunay na tinapay ng buhay. Maligayang Pasko ng pagkabuhay kapatid. Ako nga pala si Gerard, Paul Gerard Saret. Ito po ang Landas ng Pag-asa.